We are YouTubers, mighty are we. We never lose our capability. We've gotta put on our best and help all the rest. We are YouTubers, we are the best. Hello world, welcome to LAILOTZKEE'S Canadian Way channel.
Hello world! LAILOTZKEE'S Canadian Way po. Tara, samahan ninyo akong mag-agahan at tiyak na kayo rin ay gaganahan. Eto at ako ay naghanda ng itlog na maalat with kamatis. Mmm, yummy! Siyempre, kanin at may natira akong ulam na isda kahapon. Pritong isda po yan. And siyempre, hindi mawawala ang kape sa ating agahan. Ayan guys, so umpisahan na natin kumain.
At para tayo ay lalong ganahan sa ating agahan, tayo ay magkakamayan. Ayan guys. Mm-hmm. Umpisahan na ire. Kasarap naman ay. Mm. Tayo ay magkakamay. Mm. Mm. In fairness guys, yung itlog na maalat nila dito, hindi siya gaano maalat. Mm, yummy. Mm-hmm. Sabay higop ng kape. Ulala. Ayan, ang ating pritong isda ay ating titikman ulit. Siyempre, mas masarap ito noon bagong prito kagabi. Mm. Masarap pa rin siya. Nakalimutan ko kanong isda ito eh. Kanduli ata. Kayo guys, ano ba ang agahan nyo ngayon o agahan nyo kanina? Mm. Kasing sarap ba nito? <laughs> Simple lang ang aking agahan, pero tiyak ako'y ginaganahan. Mm. Ayan guys, malapit na natin maubos. Mm, lagay na nga natin lahat. Mm. Ulala.
Mm-hmm. Ang tamis guys ng kamatis. Swak na swak sa medyo maalat na itlog. Pero in fairness, sabi ko nga kanina guys, hindi masyadong maalat ang itlog nila dito. Mmm! Ooh la la! So yummy! So ayan guys, yung itlog na maalat natin sa Pilipinas, di ba, kinukulayan yon at walang balot. Pero dito sa Canada, ang ina-accept na itinda nila ay yung galing sa China, ang cooked salted duck eggs. At ganito ang packaging nila. Meron na siya balot. Pero sa loob, pagbukas mo, parang ordinaryong itlog lang. Ayan. At saka, nakapackage siya for anim, half a dozen. Mas gusto ko na ito guys kasi nung unang dating ko dito sa Canada, yung binibili ko yung, yung bang itlog na solo lang. Yung parang tinitingin natin sa Philippines, di ba? Yung solo lang siya na may kulay. Bukod sa nakakahawa na sa kamay yung kulay nung dye na ginagamit, ang dali, ang dali pang mabulok guys. Kasi wala pang ilang days lang na hindi mo nakain yung iba, eh, mapakla na, tsaka maitim na. Pero dito, tumatagal to guys ng more than a month. Siyempre, anim yan, alangan ng kainin mo lang yan ng isang linggo, eh di nasobrahan ka naman sa alat. So, ang, ang kagustuhan ko dito, parang na, mas na-preserve ba siya sa loob? Kasi nakabalot, tsaka ano na siya, oh, talagang vacuum. Wala siyang hangin sa loob, kaya maganda ang packaging nila guys. At saka hindi pa masyado nga maalat, kaya mas, mas gusto ko na itong ganito na binibili, ayan. So, ayan lamang guys, maraming salamat. Sinamahan ninyo ako muli hanggang sa susunod nating pagkikita.
Once again, this is LAILOTZKEE'S Canadian Way saying thank you for watching and God bless us all.